Kuan dong, sakit dong. Tapos. Sakit.
Rescue to the max. Ang unit natin ngayon ay Bongo Mazda.
Sakit, ngut-ngut.
Na aberya. Namatayan daw sila doon sa daan at wala pa namang mga katao-tao dito.
19, 19. Tinig 1/4.
Kaya ating tinitignan ang ano ang problema.
Tingnan muna natin yung ano. Kung may bumabalik na diesel. Uy.
Oy! Oy! Dali, dali!
Nagkapatangtang kay
Dali, be! Dali, para aray mo mo diya!
Tura. Puro sa hangin.
Abay, singaw pa na. Sa hose.
Kaya pala nagkakaroon ng hangin at may singaw pala ang kanyang suction hose galing doon sa filter papuntang injection pump. Kaya pala ganun ang nangyari nga nagkaroon ng hangin pagbomba ko ng feed pump niya. <clears throat>
Kaya pala muhungaw siya kay
Kaya nagkahangin.
Ano?
ang hangin diri mga
Basa-basa pa yung kamay ko.
mubakyo man siya hangin.
Kaya kailangan mapalitan din tong hose na to. Pero ang purpose natin ngayon, mapaandar lang ang sasakyan. Kaya itong gagawin natin. Bleedingan natin ng hangin para mapaandar natin ang unit.
Wa ni. Wa ni kuryente ni. Paltag kuan ito be. Parang katong tester.
Testingan natin ang tester kung mayroon bang kuryente ang
Wala ni kuryente niya sa ito ni.
Timing tester.
kanyang shut-off valve. Baka yan ang dahilan kung bakit ayaw umandar yung itong sasakyan na ito. At iyon nga, wala nga kuryente oh. Yan ang pinandar, wala rin kuryente talaga. Kaya titignan natin ang kanyang mga fuses. At isa-isahin natin na bubuksan at tester. Baka may putok na isa dyan, sigurado papuntang shut-off valve yan na fuse. Kung bakit walang kuryente yung kanyang shut-off valve kaya ayaw umandar. Kaya tinitingnan natin na isa-isa.
Lungnas na no?
Yara. Sunog.
Dudong! Ano ba pag-ato?
Sunog ang kanyang fuse. Natay fuse da nga. Yan. Kapit natin ng ibang fuse. Titignan natin kung mayroon bang kuryente doon sa shut off valve ulit. Eh, nag-spark pa. Ayan.
Yan na.
Mayroon. Ito ang dahilan. Kaya andar na ito sigurado.
Kuryente na.
Dahil mayroon ng kuryente.
Tingnan natin, pandar. Balik natin. Tara. Ayan ang problema ito. Ang fuse lang dito sa shut off valve. Yan ang sira. Na, ito yung fuse niya. Oh. Balik na natin to. Okay. Pandar tayo. Pandar na. Pandar na puro angat.
Bomba eh.
Kaya na ba mo husok ko? Ayan.
Tapos din. Dito siya sa talahiban, isang lugar na walang tao, nirescue namin dito. Yan. Ayos na, oh.
Mga katropa, salamat.
<laughs>